Bakit nga ba madalas na pinipili ng mga introvert na huwag habulin ang mga taong gusto nila? Ito ay hindi dahil wala silang pakialam o walang interes. Ang dahilan ay mas malalim pa kaysa doon. Ang mga introvert ay may natatanging paraan ng pagnanavigate sa mga relasyon na nakaugat sa kanilang mga halaga, emosyonal na lalim at kagustuhan para sa mga makabuluhang koneksyon. Kaya kung nahihirapan kang unawain ang introvert na personalidad, manatili dahil maaari itong magbigay sa iyo ng kalinawan na hinahanap mo. Mula sa kanilang pangangailangan para sa mutual interest hanggang sa kanilang pagtuon sa panloob na kapayapaan at pagiging tunay, alamin natin kung bakit nga ba hindi naghahabol ang mga introvert. Narito ang mga dahilan kung bakit hinding-hindi maghahabol ang isang introvert sa mga taong gusto nila. Number 1, hindi komportableng humingi ng atensyon. Ang mga introvert ay kadalasang ayaw sa mga aktibidad o sitwasyon na parang humihingi sila ng labis na atensyon. Ang ideya ng paghahabol sa isang tao ay kadalasang hindi komportable para sa kanilang personalidad. Para sa mga introvert, ang mga relasyon ay tungkol sa pagiging tunay at pag-unawa sa isa't isa kaysa sa mga malalaking kilos o pagpapasikat. Ang paghingi ng atensyon ay parang pagpapanggap, isang bagay na hindi naaayon sa kanilang tunay na kalikasan. Sa halip, mas gusto nilang pasiglahin ang mga koneksyon sa pamamagitan ng mga makabuluhang pag-uusap at mga sandali na hinahayaan ang relasyon na madevelop ng natural. Ang discomfort din nila na ito ay nagmumula sa kanilang paniniwala na ang mga relasyon na binuo sa paggalang sa isa't isa at organic na paglago ay mas tunay at kasiyasiya. Number 2, takot sa rejection. Ang rejection o pagtanggi ay maaaring maging personal para sa mga introvert dahil sa kanilang pagiging sensitibo at introspective. May posibilidad silang magsuri ng malalim sa mga sitwasyon at ang isang rejection ay maaaring humantong sa overthinking, pagki-question sa kanilang mga aksyon, halaga o pagiging tugma sa ibang tao. Ang emosyonal na kahinaan na ito ay kadalasang nagiging sanhi ng mga introvert na magpigil sa halip na makipagsapalaran na habulin ang isang tao. Maaaring natatakot din sila na lumampas sa mga hangganan o lumitaw na masyadong sabik. Kaya sa pamamagitan ng pag-iwas sa mga sitwasyon kung saan ang pagtanggi ay isang posibilidad, pinoprotektahan nila ang kanilang emosyonal na kagalingan. Para sa kanila, ang ideya ng tahimik na pag-atras ay mas ligtas kaysa sa matapang na paghakbang pasulong at harapin ang potensyal na sakit mula sa isang rejection. Number 3, pagnanais para sa mutual interest. Ang mga introvert ay lubos na pinahahalagahan ang pagkakapantay-pantay sa emosyonal na pagsisikap. Para sa kanila, ang isang relasyon ay uunlad kapag ang parehong mga individual ay aktibong lumalahok sa pagbuo ng koneksyon. Ang ideya ng paghahabol sa isang tao ay kadalasang parang one-sided at unfair na maaaring nakakapagod at unfulfilling para sa kanila. Gusto nilang makakita ng malinaw na mga palatandaan ng interes at pagpapahalaga mula sa isang tao bago sila komportableng gumawa ng mga hakbang pasulong.
Ang interes sa isa't isa ang nagbibigay ng katiyakan sa mga introvert na ang koneksyon ay tunay, na nagpapahintulot sa kanila na kumonekta ng walang pag-aalinlangan. Ang balanseng diskarte na ito ay sumasalamin sa kanilang pagnanais para sa katatagan at pagkakaisa sa mga relasyon. Tinitiyak na ang kanilang emosyonal na enerhiya ay ini-invest sa tamang tao. Number 4, pangangailangan ng space at independence. Ang mga introvert ay umuunlad sa pag-iisa. Nakikita ito bilang mahalagang bahagi ng kanilang emosyonal na kagalingan. Ang paghahabol sa isang tao ay kadalasang nangangailangan ng malaking bahagi ng kanilang oras, lakas at atensyon, mga resources na iniingatan nila upang mapanatili ang kanilang panloob na kapayapaan. Ang paghahabol ay maaaring parang isang panghihimasok sa kanilang personal na espasyo na nakakagambala sa balanseng pinaghirapan nilang mapanatili. Ang mga relasyon na natural na umuunlad ang nagpapahintulot sa mga introvert na mapanatili ang kanilang otonomiya habang bumubuo pa rin ng isang makabuluhang koneksyon. Para sa kanila, ang koneksyon at pagsasarili ay hindi mutually exclusive sa isa't isa, ngunit sa halip ay mga complementary force na kapag binalanse ay lumilikha ng isang kasiyasiyang relasyon. Number 5, pag-iwas sa pressure. Ang proseso ng paghahabol sa isang tao ay maaaring isang pagpapanggap kung saan ang mga introvert ay maaaring makaramdam ng pangangailangan na magpasikat, makipagkumpetensya o manalo sa pansin ng isang tao. Ang ganitong uri ng pressure ay partikular na nakakapagod para sa kanila na mas gusto ang mababang stress at tunay na mga pakikipag-ugnayan. Ang ideya ng pagpapasikat upang patunayan ang kanilang halaga o makipaglaban para sa atensyon ay maaaring maging overwhelming, na humahantong sa kanila na umatras mula sa mga sitwasyon na nangangailangan ng gayong pagsisikap. Ang mga introvert ay mas komportable sa mga kapaligiran kung saan ang mga koneksyon ay natural na nabubuo nang walang panlabas na mga panggigipit o mga expectations ng lipunan na nagdidikta sa bilis o intensity ng relasyon. Number 6, kagustuhan para sa subtlety. Ang mga introvert ay lubos na nakaayon sa mga subtleties ng mga pakikipag-ugnayan, naghahanap ng kahulugan sa mga tahimik na sandali at mga hindi nasasabing emosyon. Para sa kanila, ang mga relasyon na unti-unting nabubuo sa pamamagitan ng pag-unawa sa isa't isa at shared na mga karanasan ay higit na kaakit-akit kaysa sa mga nangangailangan ng mga dramatikong galaw. Ang paghahabol sa isang tao ay kadalasang masyadong intense o pasulong para sa mga introvert na mas gusto ang kagandahan ng subtlety at ang magic ng mga koneksyon na madevelop sa paglipas ng panahon. Nasisiyahan sila sa mabagal na pagtuklas sa katangian at mga halaga ng isang tao. Pinahahalagahan ang lalim at pagiging tunay na itinataguyod ng pamamaraang ito.
Number 7, tumutuon sa self-growth at inner peace. Ang mga introvert ay likas na introspective, ginugugol ang karamihan sa kanilang oras sa pagtuon sa personal na paglago at pagtuklas sa sarili. Tinitignan nila ang mga relasyon bilang extension ng kanilang personal na paglalakbay, hindi bilang isang bagay na tumutukoy o kumukumpleto sa kanila. Ang paghahabol sa isang tao ay maaaring parang distraction sa kanilang sariling mga layunin at panloob na kapayapaan. Sa halip na maghanap ng panlabas na pagpapatunay sa pamamagitan ng isang relasyon, ang mga introvert ay inuuna ang pagbuo ng isang matibay na pundasyon sa kanilang sarili. Naniniwala sila na kapag sila ay emosyonal at mental na balanse, ang tamang mga relasyon ay darating sa kanila ng natural, nang hindi nangangailangan ng paghahabol o sapilitang pagsisikap. Number 8, tunay na koneksyon kaysa sa kababawan. Ang mga introvert ay naghahangad ng lalim at pagiging tunay sa kanilang mga relasyon. Hindi sila interesado sa mga koneksyon na mababaw o panandaliang mga atraksyon na kadalasang parang hollow o unsatisfying para sa kanila. Ang ideya ng paghahabol sa isang tao na maaaring hindi kapareho ng antas ng emosyonal na lalim nila o commitment ay parang counterproductive. Ang mga introvert ay naghahanap ng mga relasyon na tumutugma sa kanilang mga halaga, kung saan ang parehong mga kasosyo ay handang mamuhunan sa emosyonal at intelektual na antas. Tinitiyak ng pangangailangan ito para sa makabuluhang koneksyon na hinahabol lamang nila ang mga bond na may potensyal para sa tunay na pagsasama at pagkakaunawaan sa isa't isa. Number 9, na pagkakamalang needy o desperado. Ang mga introvert ay madalas na nag-aalala tungkol sa kung paano makikita ng iba ang kanilang mga aksyon. Ang paghahabol sa isang tao ay minsan parang isang desperasyon na sumasalungat sa kanilang malakas na pakiramdam ng pagpapahalaga sa sarili at pagnanais para sa paggalang sa isa't isa. Mas gusto ng mga introvert na hayaan ang kanilang pagiging tunay at tahimik na kumpiyansa ang magsalita para sa kanila. Sa paniniwalang ang tamang tao ay makikilala ang kanilang halaga nang hindi nangangailangan ng paghahabol. Ang pamamaraang ito ang nagpapahintulot sa kanila na mapanatili ang kanilang dignidad at paggalang sa sarili habang tinitiyak na ang anumang relasyon na kanilang pinapasok ay nakabatay sa kapwa pagpapahalaga at paghanga. At number 10, pasensya at timing. Ang mga introvert ay may likas na pagpapahalaga sa daloy ng buhay at ang ideya na ang mga makabuluhang koneksyon ay nangyayari sa tamang panahon. Nagtitiwala sila na kung ang isang relasyon ay meant to be, ito ay magbubukas ng hindi nangangailangan ng puwersa o mga madaliang pagkilos. Ang matyagang diskarte na ito ang nagpapahintulot sa kanila na tumuon sa pamumuhay sa kasalukuyan at paglinang ng kanilang sariling kaligayahan habang nananatiling bukas sa mga bagong pagkakataon. Sa pamamagitan ng pag-iwas sa paghahabol, sila ay lumilikha ng puwang para sa mga tunay na koneksyon upang lumitaw, na umaayon sa kanilang paniniwala na ang pinakamahusay na mga relasyon ay ang mga natural na umuunlad at nakuha sa tamang panahon.
Shoutout sa mga nanood at nag-comment last upload na kakaibang karanasan ng mga spiritually gifted introverts. Shoutout kay Goodel Botbot. Sabi niya, ako parang alam ko mangyayari. Sobrang lawak pa ng imagination ko. Artist din ako. Malakas din pakiramdam ko. Very introvert. Sabi naman ni Paul Eliakim Saldoga, hindi lahat ng tao may introvert intuition sa dominant user. Related ako dyan, sir. Kahit hindi pa nakita ng mata ko mula sa realidad, parang nasasabi ko na sa sarili yung mga potensyal na mangyayari sa hinaharap. Sa madaling salita, magaling talaga manghula yung mga introverts na may malakas na intuition. At ayon naman kay Junjun Perang, hindi ko tinutulak sa tabi ang aking gut instinct. Ako ay hindi paranoid, ang aking katawan ay nakakasense ng masamang vibes sa tao. Kapag ang isang bagay ay malalim sa loob ko at isang bagay ay tama tungkol sa tao o sitwasyon, ito ay aking pinagkakatiwalaan. Trust your instincts. God bless Sir EP. At shoutout din kila Kitin Tabanas, Marie Delight Worker, Nati Remigio, Lorena Bintas, Jerome Laudeza, Dakoykoy Mix Trip, Wilfredo Saenz, Noel Andrade, Edmundo Jornadal Jr., at kay Malia Momena Bantas. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout para sa susunod na upload. Salamat sa pagtutok sa 10 dahilan kung bakit pinipili ng mga introvert na huwag habulin ang mga taong gusto nila. Ito ay isang malakas na paalala kung paano pinahalaga ng mga introvert ang pagiging tunay, paggalang sa isa't isa at makabuluhang koneksyon kaysa sa mga mababaw na hangarin. Kung ito ay sumasalamin sa iyo o nagbigay sa iyo ng bagong pananaw, huwag kalimutang i-like ang video na ito at i-share ito sa isang taong maaaring pahalagahan ang mga insights na ito. At kung ikaw ay isang introvert, gusto naming marinig ang iyong mga iniisip sa comment section. Agree ka ba sa alinman sa mga kadahilanang ito? Tiyaking mag-subscribe para sa higit pang mga contents tungkol sa natatangi at maalalahanin na paraan ng pagnanavigate ng mga introvert sa mundo. Hanggang sa susunod, manatiling tapat sa iyong sarili at yakapin ang kagandahan ng pasensya at pagpapahalaga sa sarili. See you sa susunod na video. Alam mo ba na may mga sitwasyon na tanging spiritually gifted introverts lang ang makaka-relate? Panoorin mo sa video na to.